D I Y Motoblog. Good day mga kamotoblog, nababiyahe tayo ngayon sa Lalamove. So exactly eight o'clock tayo ng umaga umalis sa bahay. So nakakuha tayo ng booking. Ngayon mag-i eleven na mga kamotoblog, no. Naghintay tayo ng booking dito lang sa Cabiao. So may nakuha tayo San Antonio, Nueva Ecija papuntang Concepcion. Shipping fee niya ay three hundred fifty mga kamotoblog. So pick upin natin yung item mga kamotoblog. Hintayin natin kung may makukuha tayong booking. So may mga lumalabas. Ano naman siya, Jaen papuntang Malvar, Batangas. So ang layo nun. Ang shipping fee niya eight hundred eighty-one. So dito lang tayo sa Central Luzon mga kamotoblog. So update ko kayo mga kamotoblog.
A few moments later.
Uh, mga kamotoblog, update ko kayo, no? May nakuha tayong second booking dun din sa San Antonio papunta namang Meycauayan. Yung dating pinagdelivera natin ng, ng mga damit. So hindi siya priority. Regular lang yung kanyang category, no? Ang shipping fee ay nasa five hundred. So dito naman sa ano, Zaragoza, may nakuha tayong pangatlong booking. Ano naman siya? Ah, Zaragoza to Cavite City. So tatlong manok. Tatlong manok yung mga kamotoblog. So one thousand one hundred forty-seven yung shipping fee. So pick upin lang natin yung tatlong manok. Then diretso na tayo ng, ng Meycauayan, then Cavite City. So yung first booking natin dito sa Concepcion, na-deliver na natin. So hindi natin dinaanan yung manok kasi napakalaki ng box nung paglalagyan ng yung pinakabahay noong crayfish. So so din drop off muna natin yung first booking natin. So ayun, nakuha na natin, na i-drop off na natin yung first booking. So kukunin na natin yung pang third booking natin doon sa Zaragoza. So twenty-five kilometers yung layo mga kamotoblog. So ayun, tiyaga lang mga kamotoblog. So kunin natin yung third booking. So ayan yung Mount Arayat. Kita ba? Ayan, nasa likod. Nawawala ang Mount Arayat. Hindi siya makita. Ayan. So pick upin lang natin mga kamotoblog.
Few moments later.
So ayan mga kamotoblog, na i-drop off na natin yung sa Cavite City, yung nagkakalaga na one thousand two hundred. So natagalan lang tayo maghanap ng bahay kasi yung number na binigay dun sa Lalamove app ay mali, hindi makontak. So ayan, na-deliver din naman natin, hinanap na lang natin yung tamang address. Kilala naman pala yung yung client natin dito sa Cavite City. So kaya mabilis lang siya nahanap, no. So ayun, na-drop off na natin mga kamotoblog. So hanapan ko pa ng ano, pang apat na booking pa uwi naman sa Papuntang ano, norte. Tingnan natin kung makakapulot pa tayo dito sa Cavite City. O dito sa Parañaque, Pasay. Pauwi lang ng Nueva Ecija mga ka-motoblog. So bali na i-drop off natin yung item dito sa Cavite City. Exactly, uh, tingnan natin yung oras. Magte ten o'clock na, nine fifty, nine fifty natin na i-drop off. So ayun mga ka-motoblog, sa pabalik ng Nueva Ecija, nasa tatlot kalahati yung biyahe. So makakarating tayo doon mga ano na, ten, eleven, twelve, mga one o'clock. Ayun mga ka-motoblog, tingnan natin kung makakahanap pa tayo ng pangapat na booking. Update ko kayo mga ka-motoblog.
So ayun nga mga ka-motoblog, no, nakatatlong booking lang tayo sa araw na ito. So ito yung breakdown ng ating mga booking. So bali ang gross income natin sa araw na ito ay two thousand two hundred pesos.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
So ayun, may gross tayo na two thousand two hundred, ile-less natin yung gas consumption.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Yung gas consumption natin napalaki dahil nagdebote tayo.
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
So yung pagkain sa kanyang top up, ile-less natin.
Oh, hold my beer for a minute.
So meron tayong net income na one thousand three hundred fifty-one mga ka-motoblog.
I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit.
So hindi na masama mga ka-motoblog.
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all.
Maraming maraming salamat sa Diyos at binigyan tayo ng magandang kita ngayon sa araw na ito.
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
So huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment at huwag niyo rin kalimutan pindutin ang ating notification bell mga ka-motoblog para updated kayo lagi sa ating mga video.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
So mga sa susunod na araw, maglalamove ulit tayo.
How you gonna move for it? What you gonna be?
Sana kumita ulit tayo mga ka-motoblog.
And do you believe you can do?
Maraming maraming salamat sa Diyos. Bye-bye.